Guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, manguha tayo ng gulay. Ito guys, oh ayan. Yan. Yan guys, mga tanim ko yan guys. Kayo, magtanim din kayo sa bahay nyo para hindi, wag na, hindi na kayo bibili kasi pag ito kasi guys, mas fresh ito kasi galing talaga sa tanim natin, hindi na tayo bibili. Kaya nagtatanim ako ng ganito guys. Ayan, ang dami-dami. Oh, ayan. Yan. Kahit sino lang kumukuha dito guys. Ayan guys. Yan. Tanim ko yan guys. Kasi nga, mas mabuti pa to guys. Hindi pa to ano, kaysa ano, ano, ano.
Ano?
Yan. Ayan guys. Ayan ang taba niya guys. Ayan ang taba niya. Anong pangalan? Ano natin guys? Ito yung ulam namin ng hapunan. Kaya, mag ano tayo, kukuha tayo ng ganito. Tanim ko to lahat guys. Ayan. At yun pa guys. Oh, yun. Yun. Tanim. Ayan, yun. Akin yan. Yan. Saka ito guys, oh. Ito yung talong guys. Oh. Talong yan. Tanim ko din yan. Kaso may, wala nang bunga kasi ano siya. Ay, ito pala isa. Ayan. Ay, dalawa pala. Ayan. Isa. Ito pa yung isa. Ayan.
Ay, tatlo pala.
Dalawa pala may bunga.
Hindi. Tatlo.
Kaya magtanim din kayo sa bahay nyo guys. Para pag gusto nyo ng gulay, yun lang. Kukuha kayo sa tanim nyo. Kukuha kayo sa tanim nyo. Anong pangalan to sa inyo guys? Ito. Anong pangalan to sa inyo?
Gaya eh.
Kasi sa amin guys, Chinese gayay. Sa inyo. Ay.
Wala, gara-gara eh.
Baka ano sa inyo guys, anong pangalan sa inyo to? Kaya ayun, kukuha tayo ng... Saka anuhin ko lang to yan guys. Gigisahin ko lang to. Saka lalagyan ko ng Lucky Me na beef kasi masarap to guys. Ay, pala. Ay, ayan na lang. Isibin mo. Isibin.
Ta, English. <laughs>
You understood, baby? Ang daming Japanese cellphone, oh. Yan, oh, guys. Ang daming Japanese ganito. Marami sa amin to, guys. Pag kaya pag may ganito sa inyo, ano yan nyo, tatap, itatapon nyo kasi ano to guys, malakas to kumain ng mga tanim.
Pakainin nyo.
Yung mga ganito guys. Malakas to kumain. Kaya itatapon nyo. Ayan, ang dami. Ayan, oh. Ayan, madami. Ng ganito. Kaya, kaya.
Oh, ikot ka mo na.
Ayan tayo guys.
Magbayad sila rin sila.
Hmm?
Anak.
No more.
Ha?
No more. No more because no money. Yan guys, so ang daming, ay, ano pala ito? Talbos ng kamote. Talbos.
Wan naman mga sam ni ma.
Oy, silong mo kay Juan.
Tapos na? Ha? Tapos na? Ayun guys. Hanggang dito na lang yung bye.